Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang uh, araw ng laban uh, sa hackfight po. So, shout out dyan kina uh, Desiderio Lamsin uh, sa Petrocab Game Farms, sila si Mister Cubs and Denmark. Denmark, no? Shout out din kay ano dyan at uh, Rodel Tabang. And then shout out din kay at Positive Vibes uh, nine nine nine. Uh, request niya ito. So, ang ating tatalakayin ngayon ay ang araw ng laban sa hackfight po. So, magkaiba po ang hackfight at saka sa derby. But still, kung uh, ang sinunod ninyo, actually, iba talaga, may, may pagkaiba, no? Uh, ito yung kaibahan niya. Mga kasabong, kalimitan po sa hackfight, nag-uumpisa po iyan sa uh, usually mga alas dose ng ano, noon, at saka alas singko, diyan talaga yan. Uh, yung alas diyes na yan, bibihira yan. Pero pumasok talaga yan sa alas dose ng tanghali hanggang alas singko ng hapon. Ganun talaga yan, basta hackfight. So, ito yung suggested na mga gawain kung kayo po ay maglalaban sa hackfight. Bago ninyo dalhin ang inyong manok sa sabungan, ilimber nyo muna ng twenty minutes para makaipot yan, makapo. And then, before ninyo dalhin, i-travel, i-ano ninyo, pa-i-drop ninyo ng mga anti-stress para kasi sa traveling kasi uh, may stress yan. Ayan. So, well, of course mga kasabong, pagka nag-travel, ita-travel na natin, usual na ginagawa natin, nilalagay natin sa bayong na nagda-drive tayo ng motor or sa karton. Ayan. Expose sila sa hangin. Ayan po. Yan po ang hackfight. So, kahit umalis kayo ng uh, alanganing oras, uh, hindi, hindi ka mukha sa derby na kailangan umaga pa. So, dito alanganin yung oras. Even na uh, alas diyes ng umaga, pwede kahit anong oras. Basta at least, huwag ninyong baguhin ang pakain ninyo sa umaga. Pag nagpakain po kayo ng alas siyete, alas siyete po ang pakain mismo. Ayan. So, Pag nagpakain po kayo, kung sa hackfight po, three-fourth. three-fourth yung pakain ninyo doon sa pinapakain na araw-araw. Example na lang, uh, forty percent ang pakain nyo, forty grams. So, three-fourth ng uh, forty grams, that is thirty grams. Pag sa derby naman po mga kasabong, ang ipakain po ninyo, uh, one-fourth po, no? So, pagka mayroon kayong uh, forty grams na pinapakain sa bawat kain, so ang ipakain nyo lang pagka sa derby, twenty-five percent. Ayan po. Which is one-fourth. Ayan. Yan po ang kaibahan ng kain nila. Bakit po mga kasabong? Okay. So, three-fourth. three-fourth of uh, forty, that is thirty. So, sobrang taas. Ganito po ang rason. Pag sa hackfight po mga kasabong, usually po ang manok, uh, may workout. Sinisikad natin yan. Sinisikad. Pagka nasubrahan nga ng sikad, stress ang manok. So, kailangan po nila ng uh, may fuel yung katawan. So, pag may fuel yung katawan, so meaning, kailangan nilang kumain. So, kailangan may stored na uh, carbohydrates ang katawan ng manok dahil nasa hackfight ka. Hindi ka mukha sa derby po, pagka sinabi po ng ating uh, uh, runner na, oh, uh, limber na po kayo, saka mo kukuhanin yung manok mo, wala pong ano yan, walang workout yan dahil nakapahinga. So meaning yung pakain niya, less ang pakain mo dahil walang workout. Uh, hindi nasusunog yung energy. So less ang pakain. Yan po ang pagkaiba ng uh, derby at saka dun sa hackfight. Tandaan mga kasabong, ang pakain po sa panahon ng hackfight po is three-fourth. That is seventy-five percent. And then sa derby po, that is twenty-five percent or one-fourth lang po ang pakain. Ayan po. So, pagdating ninyo sa sabungan, kuhanin ninyo yung manok sa bayong. And then, isprayhan ninyo ng fine mist, ayusin ninyo yung balahibo, at saka ilagay sa limber pin na three by three. Pero mga kasabong, alam ko wala kayong three by three dahil normal na sa atin yon sa hackfight eh. Pero may tali po kayo, di ba? So, kuhanin niyo yung tali, itali ninyo yung manok. Tali niyo muna dyan yung manok para uh, mariregulate yung ano niya na nilagay ninyo sa karton or sa bayong. So, kasi may stress yan, nahihilo din yan. So, para mawala.
I-ano nyo muna ng twenty minutes. Kung may limber pin kayo, mas maganda. I-ano ninyo, i-limber nyo muna ng twenty minutes. Pagkatapos po niyan, kuhanin mo yung manok mo, ilagay mo sa kulungan. So kung ano yung travel mo, ilan yung travel, il-, ilang oras yung travel mo, times two yan. Kunyari, nag-travel ka po ng isang oras papuntang, uh, sabungan. Kailangan ipahinga mo ang manok mo ng two hours bago mo iulot yung manok mo. Ayan po. That is the suggested ng, uh, Department of Animal sa United States. Kahit ako, ganun ang ginagawa ko. Times two talaga. Nag-travel yung manok ninyo ng thirty minutes, pahingahin ninyo ng one hour. Bago nyo kunin sa kulungan, iulot ninyo. Ayan po. And then mga kasabong, ah, pagdating po sa ulutan, huwag nyo ring masyadong ikahig ang manok para hindi ma-preserve yung energy niya. Dahil nga, ah, one punch, pag malakas, isang, isang palo lang na malakas, yan po ang kailangan natin. So, paano papalo yung manok pagka-stress na? Ayan po. So, pagka inulot ninyo, kailangan huwag masyadong pagalawin sa sikad, no? And then, kailangan mga kasabong, ah, three hours hanggang four hours, ah, three and a half hours to four hours po, huwag nyo nang ilaban ang inyong manok pagka nasobra yan sa ganyang oras. Dahil nga, stress na yan. Hindi na, hindi na maganda yan. Wala na yung, wala na yung ano nyo, conditioning ninyo yan, nasira na. Pagka inulot ninyo yung manok ng sobra po sa tatlong oras to apat na oras po ay hindi na po presko yung manok ninyo. Huwag nyo nang ilaban. Sa sunod na lang po. Ganon po ang kailangan. So well mga kasabong, no? Ah, pagdating din naman sa sabungan, kailangan huwag kayong mainit sa labanan, no? Pagka nakita ninyong hindi naman kayo nakakalamang, ay iuwi nyo na yung manok ninyo. Baka yun ang sakit ninyo sa mga hackfights na yung iba, eh, natakot pong iuwi yung manok nila, kailangan niyang ilaban. Huwag po. Ah, eighty percent po, talo kayo niyan. Dahil, siyempre, lumalaban kayo sa malalaki na eh. Sa mga tingin ninyo, hindi kaya ng manok ninyo dahil sa tapang ninyo.
Ay hindi yan. Sayang. So again mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalong-lalo na dyan sa ating mga subscriber. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo para marami kayong matutunga, ah, matutunan galing sa akin. Marami pong salamat sa inyo.